Madalas ka bang nakakakita ng palaka? Sa ilog ba o sa sapa? Batid mo ba na ang mga palakang ito pala na hindi nga natin madalas pinapansin ang pinagmumulan ng panglunas para sa mayroong mga binat na maaaring hindi mo pabatid? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung nabinat ka na nga minsan o mayroon kang kakilala, marapat na malaman mo ang kaalamang ito. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Binat, isang Pilipinong salita na ang ibig sabihin ay ang pagkakasakit muli habang ikaw ay nagpapagaling. Ito ay tinatawag ding bughat sa Cebuano o relapse naman sa Ingles. Kadalasang ang mga bagong panganak ang nakararanas ng binat na ito o bughat. O kung mayroon kang karamdaman, subalit kaagad ka ngang nagtrabaho, maaari ka ring mabinat. Kadalasang panlunas sa binat ay ang pinakuluang pugad ng baling sa sayaw o layang-layang. Subalit napaka-rare naman itong makuha o mahanap. Ngunit batid mo ba na ang mga palaka pala na kahit saan-saan nga natin makikita ay pwede mo ring magamit na alternatibong panglunas para sa nabibinat? Opo, ang mga true frog o ang pangkaraniwang palaka na madulas ang mga katawan at kadalasang nakikita nga natin sa mga ilog at sapa ang ating tinutukoy. Sapagkat ang mga taba pala na matatagpuan malapit sa fallopian tube ng mga ito ay maaaring patuyuin at kunin dahil isang mabisang Chinese medicine laban nga sa mga nabibinat. Nagugat ang paniniwalang ito mahabang panahon na ang nakalilipas sa mga probinsya ng Jilin at Liaoning sa China. Batid mo rin ba na napakamahal ng bagay na ito kapag natuyo na, na tinatawag nga nilang Hazma, Hazmar, Hashima o Toad Oil na umaabot nga ng tatlong libong piso sa ilang gramo lamang nito.
Ang pinatuyong hasma ay kanilang ibinababad sa tubig magdamag at may kasamang asukal at nagiging times fifteen nga ang sukat nito kinabukasan. Kadalasan itong isinasangkap sa mga sweet soup, dessert at pinapakonsumo sa mga nabibinat o isang klase ng pangmayamang panghimagas. Pinaniniwalaan din na sa tulong ng hasma ay maibabalik ang nawalang lakas pagkatapos ng panganganak. Mainam din itong lunas sa mayroong ulcer at ilang problema sa paghinga. At ang panghuli, ang hasma pala ay nakapagpapabata ng mga balat sa katawan at sa mukha. Kaya nga, napakamahal at tradisyonal ng medisinang ito na kung tawagin nga ay hasma. Ikaw, nakakita ka na ba o nakatikim ng bagay na ito? O mayroon kang kakilala na kumukonsumo nito? Nakakita ka na ba ng palaka? Partikular na, ang uri ng palaka na kung tawagin nga ay Hawaiian frog o toad sa Ingles. Batid mo ba na ang hayop na ito ay hindi lamang nakatutulong upang mabalanse ang ating ecosystem o ang ating kapaligiran, sapagkat maging ito man ay nagtataglay ng mga agimat, bertud at mga talisman. Halika at baka minsan mo na itong natagpuan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating alamin kung ano nga ba ang mga kakayahang taglay ng bertud na pawang sa mga klase ng palakang ito lamang makukuha at kung saan mo nga ba ito maaaring matagpuan. Hawaiian frog o palaka, isang uri ng hayop na kabilang sa pamilya ng mga Bufonidae na kilalang nagtataglay ng mga madudulas na katawan, maikling mga binti at baku-bakong likuran. Bagaman mayroong pagkakaiba ang toad sa mga palaka, subalit sila naman ay nasa iisang kategorya lamang. At ang toad o Hawaiian frog kung tawagin sa mga probinsya ang ating pag-uusapan. Maaaring naalala mo pa nga ang bilin ng mga matatanda na huwag na huwag mong paglalaruan ang mga palakang ito, sapagkat maaari kang masalinan ng mga kulugo buhat sa balat nito. Subalit, hindi po iyan totoo, dahil ang mga kulugo sa likod ng palaka ay ang isang humps na pumoprotekta sa kanilang mga paratoid glands at wala itong kinalaman sa mga kulugo na meron ang tao.
Madalas nagpaparami ang mga palakang ito sa mga lawa at mga sapa. Subalit, kadalasan silang naninirahan sa mga mamasamasang kagubatan. Alam nyo ba na sa tuwing maghahanap sila ng mapapangasawa o sa panahon ng kanilang pagpaparami ay hindi nila pinapatulan ang kanilang mga kapatid o mga kapamilya? Iyan ay sa pamamagitan ng pagkilala nila sa mga tunog o mga huni o mga vocalization ng mga kapatid nilang lalaki. Hindi ba't nakakabilib ang kanilang mga abilidad? Bagamat ang ilang uri ng palaka ay kinakain, subalit ang Hawaiian frog na ito ay hindi isa sa mga kinakaing uri ng palaka. Subalit ito naman ay pinaniniwalaang nagtataglay o nag-iingat ng isang klase ng bertud o mutya, ang bertud ng palaka. Isang klase ng bitak ng mineral na maaaring makuha mo nga sa mga lugar na pinamamahayan ng mga Hawaiian frog. Ito ay may itsurang maihahalintulad nga sa likod ng palaka. Kadalasang kulay dilaw at baku-bakong hitsura. Ito ay maaaring makita sa mga yungib ng mga malalaking puno, sa mga ugat at sa ilang mga butas ng malalaking bato. At pawang bibihira lamang kung matagpuan. Subalit ano-ano nga ba ang gamit ng bertud na ito? Ang bertud ng mga palaka ay mainam at pinaniniwalaang maaaring makatulong sa iyo upang mapabilis ang pagbubukas ng inyong sixth sense o kamalayan. Mainam din itong pampaswerte sa mga pagninegosyo o mga kabuhayan at pantaboy ng mga masamang elemento. Bagaman limitado lamang ang kakayahan ng bertud na ito, subalit napaka-rare at napakamahal pala ng batong ito na umaabot nga kadalasan ng hanggang pitungput limang libong piso o higit pa. Kaya kung sakaling makakita ka nito, ay huwag ka nang magdalawang isip pa at kunin mo ito sapagkat maaari mo itong gamiting koleksyon ng mga bertud at gamit mo at pwede mo ring maibenta sa mataas na halaga. Ikaw, nakatikim ka na rin ba ng karne ng palaka? Ano ang lasa nito? At ano naman ang tawag sa inyo ng palakang ito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V.
Yan sa Bhes T V. Dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang